Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Taglamig na noon, kasalukuyang ipinagdiriwang sa Jerusalem ang pista ng pagtatalaga ng templo. Naglalakad si Jesus sa templo sa portiko ni Solomon. Pinaligiran siya ng mga Hudyo at sinabi sa kanya, "Hanggang kailan mo kami pag-aalinlanganin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan." Sumagot si Jesus, "Sinabi ko na sa inyo, ngunit ayaw ninyong maniwala. Ang mga ginagawa ko sa ngalan ng aking Ama ay nagpapatotoo tungkol sa akin. Ngunit ayaw ninyong maniwala, sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan, at kailanmay di sila mapapahamak. Hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat, at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes sa ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at atin din pong ginugunita ang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Fatima nung siya po ay magpakita, no, yung apparition doon sa tatlong bata. Napakatagal na panahon na, no, noong 1917 pa, pero tayo po ay patuloy na pinapaalalahanan ng mensahe ng kanya pong pagpapakita, no, sa Fatima. At nawa sa gabay ng Mahal na Birhen, atin din pong lubusang maunawaan ang mga mensahe na ipinapahayag sa atin. Sa ngayon, sa ating Ebanghelyo, muling tinatanong si Jesus ng mga Hudyo kung siya nga ba talaga ang Kristo. At kahit anong paliwanag niya, kahit anong patotoo ang kanyang sabihin, ay sadyang napakatigas ng kanilang ulo, ng kanilang puso, kung kaya hindi maipasok-pasok, no, sa kanilang pagkatao kung sino talaga si Kristo.
Pero ngayon, ang sabi nga pa rin ni Kristo, ngunit ayaw ninyong maniwala sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Dahil kung sila ay kabilang, nakikinig sa akin ang aking mga tupa, ang nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Ay napakahalaga po, no? Katulad ng madalas na sinasabi ng Mahal na Birhen na tayo po ay lumapit sa kanyang anak sa pamamagitan ng pagdarasal ng Santo Rosario, makikilala natin siya ng lubusan at mapapalapit tayo sa kanya. Lalong-lalo na, no, yung pakikinig sa salita ng Diyos. Ang isang taong talagang sanay, no? Yung tenga niya sanay sa mga salita ng Diyos, kahit kailan hindi ito mawawala. Kahit kailan hindi ito maliligaw. Kaya yung halimbawa ng paggamit sa isang pastol, si Kristo ipinahayag na hindi lang basta pastol, kundi mabuting pastol. Sabi nga po sa mga lugar na mayroong mga pastulan, mahalaga na bata pa lang yung tupa ay naririnig niya na kung sino yung tagapag-alaga niya. At yung tagapag-alaga, yung pastol, mahalaga na bata pa lang ay sinasanay niya na ang mga tupa sa kung ano yung boses na ginagamit niya, kung paano siya mag-command, para nang sa ganon, di ba, pag nakikita niyo po, no, kahit 100 yan o napakaraming tupa, sinusundan nila yung tinig nung nagpapastol sa kanila. Maging yung amoy, no? Kaya nga ang tupa at ang pastol, kadalasan iisang amoy na. Kaya alam na alam nila, no, yung pagsinghot, yung pakikinig. Kasi yung hindi malinaw yung kanilang mga mata, so ang inaasahan nila ay yung pandinig. So kung madalas na nakikinig ang tupa, masasanay siya sa boses ng kanyang pastol. At yung pastol na pinapaliwanag nga niya dito, ang sumusunod sa pastol ay nagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya, no, sanayin natin, hindi man tayo nakikinig, magbasa tayo. Sa pamamagitan nun, mapapakinggan natin kung ano ang mga sinasabi ng ating mabuting pastol. Kahapon o kagabi, no, habang naghihintay tayo ng result ng eleksyon, napakalakas ng ulan, kasabay ng pagkulog at pagkidlat. Di ko alam kung minsan kasi may mga ganito tayo, no? Ito ba ay babala o ito ba ay biyaya?
Sa resulta ng ating pong eleksyon, may biyaya bang darating o kalungkutan ang ating pong mararanasan dahil maraming pastol ang nagbubunyi kagabi. At hindi ko alam kung ang mga tupa, ang kanila pong mga followers, ang kanila pong mga supporters ay magiging maligaya simula sa araw na ito o tapos na. Dahil nagampanan na natin ang ating mga duties and responsibilities bilang isang mamamayan, ang aasahan na lang natin ay kung gagampanan naman ng mga lingkod na ating pong ibinoto ang kanilang mga isinisigaw nung sila ay lumalapit sa mga tupa. Nakinig ang mga tupa, kaya sana naman po makinig din ang mga pastol at tuparin ang kanila pong mga ipinangako at tuparin ang kanilang mga tungkulin ng buong katapatan at pagpapakumbaba ng may takot sa Diyos. Amen.